Siguro ma, yung mga pasikot-sikot doon, miski doon sa pagkabuhay na maguli niya at yung magiging kalagayan natin sa isang libong taon, pwede naman pala tayong magpakita. Kung halimbawa, naging kapareho ka na, buhay ka na maguli, kapatid na uh, Rodel, ano? <clears throat> Pwede naman palang magpakita ka eh. Pero di naman mawala ka bigla. Nauna, nai-imagine mo ba kung ano magiging paghahari ng mga unang nabuhay na maguli sa isang libong taon? Ano yung mga capacity mo para makapaghari ka sa mga taong matitigas ang bungo? Pwede kang biglang mawala. Pwede kang biglang lumitaw. Pwede kang makisalo sa kanila. Diba? Na, naintindihan mo yon, Brad Rodel?
Opo, kapatid na Eli, napaka mahiwaga po noon at parang napakaganda po talaga noon, kapatid na Eli. Walang magiging hadlang sa, hindi kagaya po ngayon, nangangaral ka, pwede kang pigilan, pwede kang ikulong, pwede kang patayin. Pero dun sa time po na yon, hindi pwedeng mangyari yon. Dahil pwede kang lumusot sa pader, pwede kang biglang mawala, pwede kang magpakita pag gusto mong magpakita, pwede ka rin kumain pag kailangan, pwede ka rin uminom pag kailangan, pero meron kang laman. Napaka mahiwaga po nun. Pero yun pa lang po, Brad Eli, napakaganda ng ma-experience po nun eh. Kaya siguro lalo nating ma-appreciate pagka yung talagang final na po na ipagkakaloob ng Diyos na magiging kalagayan natin. Eh yung pa lang po talagang, kumbaga sulit ka na dun eh. Napakaganda na po nun. Pero mo, hindi ka pwedeng, hindi ka mapapatay, hindi ka nagkakagulo, halimbawa gusto mong umalis, mawawala ka lang bigla. Hindi ka na nila makikita. Tumpa kita, makikita ka nila. Eh, mahirap, hindi kayang ipaliwanag na po <laughs> ng science yun. Nakasarapin to, papasok ka. Pag kinulong ka, pwede kang lumabas. <laughs> Napakaganda po nun, kapatid na
Kaya makakapaghari, makakapaghari ka nang wala kang istorbo sa'yo, di ba?
Opo.
Imaginein mo na yung mangyayari sa isang libong taon.
<laughs>
Hmm? Kapatid na Daniel, siguro sa, tama na yon. Punta tayo sa susunod na tanong.
Loko-loko eh. No? Ewan ko na lang, Brother Vincent. Talagang makasiguro eh, pang mental hospital yung mga yan.
Hindi. Ay, kapatid na Willie.